Bilang pakikisa sa selebrasyon ng buwan ng mga kababaihan, kinilala ng United Nations Association of the Philippines ang ilang babae sa kanika nilang natatanging larangan. Ang detalye sa report ni Noel Talakay, Rise and Shine Noel. Sa pagtatapos ng International Women's Month, kinilala ng United Nations Association of the Philippines o UNAP ang katapangan at kabayanihan ng mga babaeng miyembro ng Philippine Coast Guard kung saan sila ay bahagi ng pagdedepensa sa makaragatan ng bansa tulad ng West Philippine Sea. Itong karangalan ngayon na ibinigay sa amin or na-recognize kami dito, um, nakakataba po ng puso actually. And uh, everyone is uh, parang uh, na, proud sila sa amin. And dahil diyan po sir, nagpapasalamat din kami sa aming um, command sa Philippine Coast Guard sa pagbibigay sa amin ng opportunity na mga ganyan, ng mga ganyang klase ng trabaho. Colleagues uh, of my father, uh, when he was still a senator then, Kasabay nito, kinilala rin ng UNAP ang ilang personalidad sa bansa, pribado man o politiko, na nagsusulong para makamit ng bansa ang labing pitong United Nations Sustainable Development Goals. So onwards, together with the United Nations, we'd like to move forward and achieve the goals by year 2030. Here we are, the United Nations Association of the Philippines, giving our hand, our heart, and our mind planning and helping the country to achieve the sustainable development goals. Samantala, opisyal na na itinalaga sa tungkulin ang mga napiling global leaders ng UNAP mula sa iba't ibang bahagi sa loob at sa labas ng bansa. We'd like to appeal to them to craft uh, uh laws that, that will correct the human errors and raise the, the filipino soul and after all uh you know as the saying goes that with peace uh, in order to achieve peace we just have to uh, keep the focus sa kaparehong araw ipinagdiriwang din ng Unap ang World Theater Day kung saan malaki ang kontribusyon ng sining at talento sa pagbibigay edukasyon at kaalaman sa mga tao may panawagan naman ang Unap sa mga Pilipino We would like to invite everyone This mission is not only for Unap This is every Filipino's mission To help attain the United Nations Sustainable Development Goals for our improved and quality of life as a people. Eliminate the distractions and keep the focus. In order to be faster and sooner, we need to uh, get things done. Noel Talakay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.